Mga palatandaan na manganganak na ang inahing kalabaw. Una, mapapansin mo na magiging matapang ito. Ayaw na ayaw niya na may lumalapit o humahawak sa kaniyang tiyan. Ikalawa, kapag ito ay malapit na manganak ay kapansin-pansin ang pamamali sa pagitan ng itaas na bahagi ng buntot nito. Ikatlo, isang linggo bago ito manganak ay may bot mapapansin ka na parang may nagtutubig malapit sa pusod nito. Ito rin ay magbabawas o may lalabas na likidong malapot sa ari nito. Ikaapat, sa araw ng panganganak ay magiging kapansin-pansin ang paglaki ng sangkal o dede nito. Ikalima, sa araw din ng panganganak ay magiging diretso o tuwid ang ari nito. Ika-anim, ilang oras bago ito manganak ay dire-diretso na ang paglabas ng likidong malapot sa ari nito hanggang sa ito ay manganak. Ikapito, kapag ito ay manganganak na ay puputok na ang panubigan nito. Ikawalo, after thirty minutes pagputok ng panubigan nito ay lalabas na ang bulo o guya. Kapag nakalabas na ang bulo o guya, dapat na punasan ang ilong nito upang ito ay makahinga ng maayos. Huli, hintayin na lamang na lumabas ang inunan ng inahin. Disclaimer, kami po ay hindi eksperto. Ito po ay base lamang sa aming karanasan.